Uh, good morning guys. Uh, welcome to our YouTube channel, Cres Torion slash Parekoy. And guys, uh, good morning. Ang pag-uusapan natin ngayon guys, ano, tungkol sa paano ba mag-arrange ng mga halaman. And guys, uh, papakita ko sa inyo kung paano ko in-arrange yung mga halaman. And guys, uh, ipapakita ko sa inyo. Ayan guys, yung mga halaman na to, ano lang, mga simple lang ito, simple lang. Ayan, simple lang, pero na- na-arrange natin ng maayos. Ayan guys, nung tinanim namin ito, halos pare-parehas ang laki nito. Halos pare-parehas lang. Pero naka-arrange na siya. Nung lumaki na siya, ayun, saka lang namin nilagyan ito ng design. Ayan guys, so tingnan nyo. Sa isang plant box, ano, siniksik, siniksik namin siya ng halaman. Tapos may nilagyan namin siya ng dalawang puno. Punong C R yan guys. Ah. Ayan. Dalawang puno yan. Ayan. Makita nyo kung paano in-arrange yan. Ayan guys, oh. Naka-arrange siya ng mabuti kaya maganda siya tingnan. Ayan, oh. Ay sa ano guys, pwede naman yung ano, bago bagong tanim nyo, i-arrange nyo na, i-ganituhin nyo na. Kaso ano, yung may yung mga malalaki na, ganyan. Pwede, pwede naman yun guys. Saka pag nagtanim kayo guys, ano, yung mga lumalaki, yung nagiging puno, itanim nyo sa likod para ano, para hindi matabunan yung nasa unahan. Ayan guys, oh, tingnan nyo kung paano in-arrange yan. Ayan, oh. Ayan, na i-arrange lang na maayos yan. Mumurahin lang ito guys, hindi kamahalan na, na halaman, pero na-arrange natin ng maayos. Ayan guys, oh. Dito makikita nyo, maano kayo, mayroon kayong gagayahan. Ayan, oh guys, tingnan nyo. Ayan, oh, ayan, oh. Ayan guys, oh. Kung paano siya, ano, paano siya na-arrange ng maayos. Ayan, may mga ano kami, may mga heliconia, agave, tea plant. Ayan, may silver pandakaki, may ano, may golden miyagos.
Mayroong kamuning, siprera, may yung orange guys, ah, ano, purple night siya. Ayan guys, oh, tingnan nyo kung paano siya nai-arrange ng maayos. Ayan guys, pwede nyo itong gayahin. Makakuha kayo ng idea kung paano ga-, paano na, paano gagawin. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Ayan, sana guys, ah, may natutunan kayo. At sana suportaran nyo ang channel ko sa YouTube, Cres Torion slash Parekoy. And guys, thank you for watching.